Isang matinding abangan na naman mga koys para sa ibon natin na si Uno. So aabangan pala natin siya sa Los Baños, Laguna. At meron pala itong 115.21 kilometers mula sa atin sa Magsaysay mga koys. Makauwi kaya yung kalapati natin na si Uno. Kaya abangan natin mga koys. Tara!
At ayun na nga mga koys, Los Baños, Laguna. So abangan natin yung ibon natin, 115 kilometers. So medyo mainit-init na mga koys. So ito na yung pinaka-forecast ng ano natin, ninong natin. So sa oras na 8:21, yan yung 1-2 na speed. 11 is 8:30, 1,000 is 8:40. Yan, hindi na tayo maghintay sa 1-4 dahil alam naman natin yung ibon natin na medyo mabagal nga mga koys. So ayan, abang-abang tayo ngayon mga koys. Pinakawalan pala yung mga ibon natin ng 6:49. So ayan.
Dito nga mga koys, kung nakikita nyo is napakaganda ng panahon. Ang ganda ng sikat ng araw. So ngayon is araw ng linggo. Tamang tulala lang tayo dito habang hinihintay natin yung 1-2 na speed. Mamaya-maya ay papasok na tayo sa loob ng loft.
Ito nga mga koys, 8:22. Nasa 1-2 na yung speed ng ibon natin. So abangan na natin itong si Uno mga koys. So hindi pa nga ako nakapaglinis dito dahil late na akong nakauwi. So bumili muna ako ng almusal mga koys. So abang-abang na tayo. Los Baños, Laguna.
At kung napapansin nyo nga mga koys, masaya yung pagsabi ko ng Los Baños, Laguna. Talagang masaya lang tayo ngayon mga koys dahil nga nalalapit na yung derby. So kung napanood nyo yung nakaraan video natin na sinali natin si Potpot, sa kasamaang palad hindi nakaabot yung kalapati natin na si Potpot. Hanggang proper lang siya. Kaya ngayong araw na to, sana makauwi si Uno. Bitbit yung pag-asa na dadalhin niya tayo sa derby. Sa mga oras na to, napakadami na ang mga ibon na nagkaklak. Medyo kabado ako dito mga koys dahil wala pa nga yung kalapati natin na si Uno. Kaya dito kung napapansin nyo, iniikot ko na yung camera. Baka sakaling maagip yung kalapati natin at maaktuhan natin yung si Uno. Pero yung di nating inaasahan at pagbaba natin ng camera, dun dadating yung kalapati natin.
At ayan mga koys, dumating na yung ibon natin. Yan na, nandito na si Uno. So, saktong pag ano ko dito, pagpunta ko medyo mainit kasi. Ayan, nandito yung bag natin. So tingnan natin yung oras ng pagdating niya bago natin siya tawagin. So dumating siya ng 8:44, ayan oh. So nasa 900 yung speed. So yan, papasukin na natin siya. Yan na siya oh. Pumunta pa siya dun sa ilalim. So stickin natin muna. Akala niya siguro nakalabas na itong mga YB. Shh, shh. Ayan, nasa landing board na.
Yan, pumasok na. So ayun mga koys. Fresh from Los Baños, Laguna. So isang training na lang mga koys. Yan, derby na. Mag-entry na tayo. So yung ibon natin nag-speed na 900 plus. So pabilis na ng pabilis, papunta na ng 1,000. Yun nga lang, mas mabilis pa rin yung kalaban. Nag-speed sila ng 1,2. 1,2, 1,2 plus. Ganyan yung mga speed nila. So congrats sa mga nanalo ng mga pooling. Yan, sa mga, hindi ko alam kung ngayon nata yung ano namin. Ngayon yata yung dun sa click. So good luck sa inyo mga kalapatids, mga ka-birdie. So hanggang dito na lang. Yan, nandito na naman yung uno natin na kalapate. Peace!
At oo nga pala mga koys, shoutout pala sa dalawang ito. At shoutout nga pala kay Soreda Jo Marie, isang alamat idol.
At
Ito, matagal-tagal na natin na viewers to. Shoutout din kay Kim Gaya Franca. Kaya abangan kung makauwi pa yung kalapati natin sa susunod na training. Paalam!